Ang isa sa natutunan ko sa buhay, na kapag may opportunity darating, kailangan i-grab agad natin. Kasi hindi mo masasabi kung yung opportunity na yan ay for once in a lifetime lang. At lalo sa panahon ngayon na hindi talaga sasapat kung isa lang ang source of income mo. Maaring masasabi mo na kaya naman, nakakaraos naman sa araw-araw. Pero hanggang ganun na lang ba? Yun na lang ba gusto mo mangyari sa buhay mo? Minsan kailangan din natin yung mga tanong na yan sa buhay natin. At kung masaya ka na ba sa ganyang status ng buhay mo? Ngayon kasi, iba na talaga ang takbo ng buhay natin. Kung napapansin nyo, after pandemic, ibang tao na lahat. Marami nang nagbago at natuto na tayo sa mga mali nating nagawa before pandemic at paano natin gawing tama ngayon sa kasalukuyan. Ang isa sa dapat nating matutunan ngayon, ang magkaroon ng side hustle aside from our basic earnings. Dahil more side hustles, more income to make. Kaya dapat sulitin, i-maximize lahat ng opportunity na darating sa buhay natin at bigyan natin ng time and effort kasi minsan lang sa buhay natin darating yan. Minsan lang ang swerte sa buhay natin at syempre kailangan nating maniwala sa sarili natin na kaya natin gawin yan at sigurado may mararating din tayo sa buhay natin. At dahil lagi mag-uumpisa yan sa sarili natin at never tayong mag-quit kasi the more na mag-quit tayo, the more na i-challenge tayo sa buhay.